Sa kanyang ikalawang pagsubok, Attorney Marwil Llasos. Ang magtatanong sa iyo, Ginoong Howie Severino.
Magandang hapon po. Ang ah, inyong ah, Kapatiran Party ay ah, kaalyado ng simbahan sa pagtutol ng R H Bill. Sumasang-ayon ba kayo sa pananaw ng ibang anti-R H na ang mga pro-R H na propesor ay huwag dapat magturo sa mga Catholic universities?
Alam mo, una sa lahat, issue yan ng uh, tinatawag natin academic freedom, ano? Kapag ikaw ay uh, isang propesor sa isang Katolikong institusyon, naturalmente, as a Catholic institution, dapat irespeto yung academic freedom ng institusyon na yan. Kaya talagang, uh, halimbawa, kapag sa Ateneo, ay dapat ituturo yung Catholic education. Ganon din sa La Salle. Walang pinagkaiba. Kung sa New Era University ka nag-aaral, alangan banggain mo yung aral ng Iglesia ni Cristo. Para sa akin, ganun lang yun eh. Because academic freedom encompasses not only the right of a faculty member to teach, but also of the institution to determine the courses to be taught and how it should be taught. Yun po ang aking issue dyan, academic freedom.
Follow-up question lang po. Anong tingin nyo sa gay marriage at uh, susuporta ba kayo sa isang panukala na magli-legalize sa mga same-sex unions?
Ako po ay tumatayo ayon sa plataforma ng Ang Kapatiran Party. Hindi po ako sumasang-ayon sa same-sex marriage, no, or sa gay marriage. Kasi una sa lahat, napakalinaw po ng ating uh, family code. Marriage is between a man and a woman. At ganun din po ang pananampalataya ng ating mga Pilipino, no? Hindi lamang ng Katoliko at maging ng ibang Kristiyano at maging yung sektor mismo ng L G B T, hindi po sila unanimous kung gusto nila, no? Pero ako ay sinasabi ko na wala akong laban o away doon sa
Salamat.